Actually, aside from hosting sa iba-ibang events, um, uh, lumalakas din po ako ngayon sa team building. I call this holistic personality development.
Oo.
Kasi sa pinagdaanan ko, Host Jigo, na from rags talaga, like sobrang basurera ako noon. Di ba?
Mm.
Imagine, namamasura ako, nagyaya ako, nag lahat na pinasukan ko na talaga. Pero yung pagiging G R O na lang talaga, hindi ko na try.
<laughs> Medyo medyo mahirap yun, ah, wag mo na pasukin, oo, wag na, wag na.
<laughs> Oo, nag-pump talaga. Ah, kaya nga eh, na- nag-pump girl pa ako noon.
<laughs>
<laughs> Alam mo yun, lahat na talaga.
Sa sa gas sa gas station sa gas station, pump girl, wow.
Yes, gas station sa Caltex, opo.
Mm.
Kaya ayun po, um, uh, Host Jigo, uh, gusto ko po na na yung yung success na nararanasan ko ngayon, um, maipasa ko din po dun sa youth po na, na, na gusto nilang tahakin din po yung landas ko na they thought na sobrang uh, hirap ng mundo, ayun.
Tama. Tama, oo.
Tapos pag narinig nila yung story ko, lalo na yung part ng ano, hindi lang po kasi siya talagang hirap na kung baga hirap na walang pagkain, hirap din po kasi siya emotionally and uh, mentally because yes, in every aspect.
Mm. So to survive in every aspects 'no, kumbaga lahat yun nilampasan mo at nagpakatatag ka and right now, you are standing tall and we're so proud of you, Host M J.
Yes po. Maraming maraming salamat po. Kaya yung mga nanonood ngayon and you are encountering problems, huwag niyong tambayan yan kasi yan po ay lilipas lang.
Mm.